Magandang hapon po sa atin lahat. Araw po ngayon ng Miyerkules at andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Politika dito sa Facebook, live para sa mga friends ko at doon sa mga followers ko at mga subscribers ko naman sa YouTube ay syempre Team Replay. Pasensya na po, nahuli tayo ngayon. Hapon tayo, di tayo umaga kasi nagbiyahe tayo kanina umaga, sumakay po ako ng eroplano. Ang aga ako nagising kasi ako'y kasalukuyan pong nasa Iloilo City para umattend ng komperensya ng Society of Filipino Foresters. Yes po, ako po ay kasali. Sa mga hindi nakakaalam, ang undergrad ko po ay forestry at ang master's ko ay forestry din. Isang master's ko. Meron po akong MS naman sa political science at saka meron akong PhD sa Poli-Sci. So, doon sa mga hindi nakakaalam, akong background ko po ay ang paggugubat. <laughs> Mga puno. Kaya pagdating sa kagubatan, paggugubat, may nalalaman din po tayo dyan. May nagtatanong, ano ba daw bang hindi ko alam? Aba, eh, may marami naman, eh, hindi naman lahat ay alam ko. Pero pag-usapan natin sa ngayon yung mga nangyaring kaganapan sa Senado at sa mababang kapulungan nung Lunes at nung Martes, magkasunod na araw. At exciting. Para akong nanonood ng ano eh, ng soap opera eh. Talo pa eh. Talo pa ang Sang'gre. Nung Lunes, nagkaroon ng pagdinig ang Blue Ribbon Committee. At nagulat tayo sapagkat isa sa mga pumunta doon ay si Representative Toby Tiangco, nakasali sa House. At naandun din ang mag-asawang Discaya. Maraming mga binulgar si Representative Tiangco, pero ang suma total nito ay ibinunyag niya ang mga kaganapang hindi maganda sa House of Representatives, lalo na yung mga budget insertions na ginawa na ayon sa kanya ay sa pamumuno ni Speaker Martin Romualdez at saka ni dating chair ng Appropriations, Ako Bicol Representative Elizaldy Co. So, nagpakita siya ng mga resibo at at the same time, dinipensa ni Toby Tiangco yung alegasyon sa kanya ng Ako Bicol na siya din ay nag-insert. Malinaw naman, ang isa sa mga takeaway doon ay kinarecognize sa parte po ng insert ng proseso ng Congress ang insertion. Di ba nabanggit ko yan nung isang araw, di ba? Ang masama kapag yun ay binubulsa. Yun ang <laughs> pag yung ay nakikinabang ka na mas well talaga namang nangyayari. So nagiging mitsa. Technically, di ba sinabi ko hindi masama ang insertion per se. However, ang nangyayari, naging opening ito para mangurakot ang mga politiko. Ngayon, medyo ang ano doon, maraming tumaas ang kilay kasi taga House of Representatives ito, but sa Senado magte-testify. Di ba? Na para bagang pumunta siya sa isang kampo na hindi naman niya Hindi niya teritoryo. Eh kasi nga, parang ayaw siyang pakinggan. Yun ang sinasabi ni Toby eh, na ilang beses na daw niyang kini-question ng budget, hindi siya pinapakinggan. Lagi siyang mag-isa. At itong huli nga ay nagiging parang kontrabida na siya doon sa House. So, pumunta siya sa Senado. Apparently, hindi naman yata sa sinubpoena o hindi siya inimbitahan eh, kasi may interparliamentary courtesy kasi ang mga senador at kongresista. Iimbitahan ka pero parang hindi ka naman, ewan ko, as a matter of fact, I think there is that unwritten rule na hindi mo sinasubpoena ang miyembro ng kabilang kapulungan. So malamang nag-volunteer si Toby Tiangco. Nagpunta siya doon. So, naghanap siya ng lugar na kung saan siya pakikinggan. Mamaya pag-uusapan natin bakit may mahalaga yan. And then after that, si Discaya, yung mag-asawang Discaya, si Curly at saka si Sarah, ay pumunta din doon. At naglabas nga sila ng kagulat-gulat na listahan ng 17 o 18 miyembro ng mababang kapulungan na di umano ay kumukolekta sa kanila. O kung hindi man direktang kumukolekta, yung mga kinatawan nito. At isa doon nung Lunes, ang sapagkat pinalitan dito ni Curly eh, nung nasa House na siya eh. Ayon sa kanya, parang ang binabanggit, to be fair naman, ang sabi niya, binabanggit nitong mga kausap niya, yung mga kinatawan ng congressman, na di umano yung perang kinukuha sa kanila na commitment o yung 30% ay binibigay o 25% binibigay sa itaas. At ang itaas na ito, binabanggit ay si Speaker Martin Romualdez at saka si Zaldy Co. So, 18 ito o 17 membro ng House. Hindi ko na tatandaan kung sino pero marami doon. Ako anong una, nagtaka ako, sabi ko, well, in the first place, that's his word. Pero ang tanong nito eh, mapapatunayan kaya niya? Kasi ang hirap kasi nito kung wala kang ebidensya at hindi naman pumipirma sa cheque, hindi naman pumipirma sa voucher, pangalan lang. So madaling sabihan na hearsay, at yung mga kausap niya na mga tao na di umano ay inutusan ni ganito, ay yun ay hearsay din. Kasi mahina sa korte. Mahina yung ebidensya na yun, di ba? At saka ako'y nagtaka. Sabi ko, bakit kaya itong si Curly, itong sinasabi nila ay una, sabi ko 2 to 3% lang ang kanilang kinikita, maswerte na ang 5%. Parang sasabihin ko, parang, teka muna, parang, bakit ganun? Kung 2 to 3% ang kinikita niyo, ba't ganyan kayo kayaman? Ba't kaya niyo ng 28 na luxury vehicles? Ng isa, ay sa hinuha ko, hindi ko kikitain sa tanang buhay ko. Di ba? Doon sumasama loob ko eh. Kasi yung mga cost ng kotse, yung pinaghirapan ko mula nung nagsimula ako magtrabaho sa gobyerno hanggang sa La Salle, hanggang sa ngayon, ay hindi pa lalagpas nung, baka hindi pa yata nangalahati eh.
Diba? Isang kotse lang yun. Parang sabi ko, parang teka muna, 2 to 3% lang ba ng kontrata? Ganun na ang kakayanin na marami kang bahay, ang dami mong mga jade display na milyones. Tapos diba, parang sabi ko, hindi yata kapani-paniwala. Ang isa pang medyo sumopla siya, pumalpak itong mga Discaya. May mga <laughs> binanggit nilang pangalan si Marcy Teodoro. Sabi ko, alam ko si Marcy Teodoro, hindi pa congressman noon. Ang congressman ay si Bayani Fernando. <clears throat> Ngayon lang siya nahalal na congressman. Di ba? Siya ang pumalit doon kay, parang pinalitan niya nga si BF, di ba? Parang sabi ko, teka muna, parang may mali. Although naging mayor yata si Marcy. Pero congressman pinag-uusapan dito. So medyo sabi ko, parang may mali. So anyway, bagamat ganon, ang naging tema, hindi ko alam kung sinasadya o talagang ganun lang kinalabasan, ay i-diminish ang House of Representatives. Kasi yung kay Toby Tiangco na taga-House, ang kanyang testimonya damaging sa House. Lalo na kay Speaker Romualdez saka kay Zaldy Co. Ang testimonya ni Discaya, ano mag-asawang Discaya, ay damaging din sa House. So parang sabi ko, there's something here. Lalo na nung tinanong si Discaya, na mag-asawang Discaya, kung merong senador na, yung pang isa eh, nung tinanong, meron bang senador na nagolekta sa'yo? Parang sabi ko, sabi niya wala daw. Parang sabi ko, teka muna, parang hindi yata ako makapaniwala dyan, di ba? Parang 23 years kayong nangungontrata, wala man ang senador na lumapit sa inyo, o kayong nangungunang kontratista nung panahon ni Rodrigo Duterte. Hindi ba? Parang, teka muna, parang hindi yata <laughs> ako naniniwala doon. At saka may mga problema din kasi yung testimony ni Discaya, kasi yung asawa ni Discaya, kasi may mga congressman silang binanggit na wala naman silang project noon sa distrito ng mga congressman na yun. In fact, meron na nakapag-aaral eh. Recent lang ano, nabasa ko, out of the 17 or 18 names, apat lang doon ang congressman ng distrito may project ang mga Discaya. Eh kung walang project ang mga Discaya doon sa distrito mo, eh bakit ikaw ay mag-ano? Bakit ikaw ay teka muna, ipopost ko lang ito ha, saglit lang. Okay, back. Nag-post lang ako kasi may nagdoorbell eh. Yung pinapaplantsa ko ng mga barong. <laughs> Kailangan kong magsuot ng barong at saka ano, at saka coat. Alam mo na. Anyway, so kung ikaw ay isang congressman na wala namang ginagawang kontrata ang Discaya doon, eh ba't ka magbibigay? Hindi ba? Parang, sabi ko parang may mali eh. Right? Parang may mali. It's either niloloko lang siya ng mga taong lumapit sa kanya, Di ba? Pero ako naman, pag ikaw ay Discaya, alam mo naman kung saan, kung distrito ka merong proyekto eh. At siguro naman may listahan ka ng mga congressman doon. At bago ka magbibigay ng pera, sisiguraduhin mo yung congressman na yun, yun yung nasa distritong yun. Hindi ba, baka hindi ka, kaya ka nga nagbibigay para matulungan ka doon sa proyekto mo sa distrito nila. Hindi ba? So parang sabi ko, parang hindi yata, may, anyway. So, ayun. Pero talagang grabe yung balita noon, ano, di ba? Tapos, ang nangyari, ginulat tayo ngayon on that day, kasi ito ang tingin ko eh. Ito ay sa pantaha ko lang. Alam naman natin na sa nung panahong yun, ang presidente ng Senado si Chiz Escudero at ang pro-Duterte bloc ay nasa majority. Alam naman natin na hawak nila si Rodante Marcoleta at si Rodante Marcoleta kasama ng pro-Duterte bloc. So sa akin sa pantaha lang, parang ginagamit ngayon ng pro-Duterte bloc ang hearing ng Blue Ribbon para maisa ng House. Alalahanin mo, ang House galit dyan ng mga Duterte. Bakit? Yan ang nag-impeach kay Sara Duterte. At ang head niyan, si Martin Romualdez, ay ang tawag nga nila Tambaloslos, di ba? So, hindi maalis sa pag-iisip ng tao, maging sa akin na yung tono nung hearing nung umaga ay para isahan ng House. So, medyo nagpapalak. Napapansin ko pati yung mga Duterte supporters nun, talagang palakpak sila, mababasa mo sa mga post nila, di ba? Yung kaliwa't kanan, ayan kasi, ganyan-ganyan. Inunahan nyo pa si Sara Duterte, etc. In-impeach nyo, etc. Nababasa ko yun sa social media. And then right there and then, bigla kaagad, oops, merong balitang lumabas. Ito hindi sa Kongreso. Wala pa yung pagpapalit eh. May lumabas na ito pa lang si Royina Garma, dating PCSO chief at retired police officer, ay kaya pala umalis kasi di ba yan ay dineport ng Amerika dito no isang araw. Di marami naman kuda nung umalis. Kasi sabi nila, bakit <laughs> pinayagan yan, di ba? Ayun na naman, yung pala. Kaya pala umalis at pumuntang Malaysia, nakikipag-usap na sa ICC. Sapagkat magiging witness, magiging testigo laban kay Rodrigo Duterte. Although sabi ng mga kaibigan ko, di naman siguradong lalabanan. Sabi ko nga, eh, anong ititestigo niya? Hindi ba siyempre yung titestigo yan on something na siya ay magagamit na pabor sa kanya, hindi ba? So therefore, siyempre, kailangan magsabi siya ng totoo. At alam naman natin kung ano naging kinalabasan ng kanyang under oath na testimony doon sa House noon, na kung saan inamin niya yung insider siya sa panahon ng Duterte War on Drugs at meron pang parang formula sa hatian, mga ganyan, di ba?
So damaging yun kay Pangulong Duterte kung si Royina Garma nga talaga ay magti-testify. So yun ang number one na biglang kabig agad, di ba? Anong una, eh, talagang na-high na high ang mga Duterte supporters. Eh, biglang pumasok yun. Pero ang mas naging malungkot ang DDS ay yung nabalitaan nung bandang hapon na kung saan nalaman na natin na nagkaroon pala ng kudeta sa Senado. <laughs> Tawa nga ako ng tawa dun sa isang ano eh, sa isang <laughs> post ng isang DDS. Si Martin Romualdez daw ang isinakdal na nangungurakot at nangungupit. Ang kinudeta ay si Chiz Escudero. Parang sabi ko, talagang ganun ang buhay, di ba? So, yun. To make it, you know, to put it bluntly, naisahan ang mga Duterte senators. Kasi biglang nagkaroon ng 15 na sumuporta kay Tito Sotto, o 14, kasi kasama na si Tito Sotto doon eh. The 15. At doon sa 15 na yon, yung original na minority, si Tito Sotto, si Ping Lacson, si Migz Zubiri, si Loren Legarda, at si Risa Hontiveros. Siyempre, sumuporta sila kay Tito Sotto. Pero may 10 na dati sumusuporta kay Escudero, lumipat. So ang natira na lang, doon sa ano, yung pro-Duterte senators, si Imee Marcos, si Bong Go, si Rodante Marcoleta, si Bato de la Rosa, saka si Robin Padilla. At isinama nila, siyempre, si Chiz Escudero, nakasama nila, kasi si Alan Peter Cayetano, nakakapagtataka at hindi sila pareho ng kanyang kapatid, si Pia sumama sa kabila. Di ba? Sino pa ba? Si Joel Villanueva. Di ba? At saka si Jinggoy Estrada. Di ba? Siyam sila. So, and so this is something that really shocked all of us. So, maraming nagdududa bakit nangyari yon. Ang nilalabas ngayon na narrative ng mga senador sa bagong majority, they want to keep the Senate independent. And I think it's a very loaded statement. Independent from whom? Kasi hindi naman natin masasabing pro-administration yung majority ng Senado. Di ba? Hindi natin pwedeng masabi yun nung panahon na si Chiz Escudero ang Pangulo ng Senado. So, independent from whom? So, tingnan natin, sino ba ang nawala ng mga posisyon? Ay di siyempre, mga pro-Duterte supporters ang namayagpag nung paghatian ng mga komite, di ba sila ang pinakamadami?
So, sa tingin ko, kabit-kabit yan eh. Sa tingin ko yung pagpapalit ng liderato ng Senado, because the Senate, many of the senators were already uncomfortable that the Senate's agenda, particularly itong investigation sa Blue Ribbon Committee, ay parang nagagamit na para sa isang panig at hindi yun sa administrasyon. So hindi naman siguro gusto nila maging maka-administrasyon sila, gusto lang nila fair and objective. So yun na. So talagang mabilis pa. Sabi nga ni Senator Imee Marcos, nagkalulituhan eh. Parang bakit nawala sila? Eh, siyempre, ganun talaga yun. Hindi naman kayo isasama dahil kayo ang gustong paalisin eh. Hindi ba common lang naman yun eh? Common sense, Senator. Magtatanong siya, bakit kami hindi nakasama? Eh, kasi kayo nga yung gustong alisin. Kasi kayo yung nagdadala nung Senado sa isang panig. So, yun yung malinaw. So, tapos na ba ang kwento? Lunes pa lang yun, ang dami ng ganap. Ay, nung Martes, eto na. Ang House naman, nagkaroon ng pagdinig doon sa Infracom. At doon, mas masaya. Sapagkat nagtestigo, naglabasan ng testigo, mga dating DPWH officials. At yung isa nga doon, si Bryce Hernandez, nung Lunes ay sinite pa in contempt. Di ba? Dahil siya ay inaaway, yung parang pansin ko nga no, binabadger na eh. Nung siya ay pinayagan ng Senate na umattend ng hearing sa House, ando na, naglabasan na. Siya at saka si JP Mendoza, parehong dating DPWH engineer ng Bulacan, at naglabas na ng mga akusasyon na di umano ay sangkot din ang dalawang senador, si Senator Jinggoy Estrada at saka si Senator Joel Villanueva. At hindi lang yon. Unlike ang mga Discaya, sila ay nagdala hindi lamang ng affidavit o salaysay nila, kundi ng mga resibo. Mga resibong talagang mapapanganga ka. Ako'y nagda-drive ako noon eh. Galing akong Calamba noon, talagang napapanganga ako habang sinasabi yun eh. Parang ang suspense sa suspense pa kasi meron pang silence habang sasabanggitin kung sino senador. Kaya nanghuhula na ako, sino kaya senador yan? Sino senador yan? So, yun. Alam mo, yung mga ebidensya kasi, hindi mo rin masasabing circumstantial eh. Kasi yung kay Senator Jinggoy, may picture. Pero parang ang depensa niya ay marami naman daw gusto makipicture sa kanya pero hindi naman yun public eh. Kung yun ay piyesta o kasal, di ba? Na maraming tao, at hindi mo pipiliin kung sino makasalubong mo, ay di magpapapicture. Pero ito ay birthday party ito. <laughs> Birthday party. Hindi naman lahat ng tao pumupunta dyan ng hindi walang karala. Hindi ka naman basta-basta nag-iimbita sa public kung sino pumunta. Di ba? So, yun. Number two, meron kasing text message na sangkot di umano si Senator Estrada. Si Senator Villanueva ang medyo talaga mabigat ang ebidensya. Kasi yung picture ng text ng message niya, yung disappearing message, kinunan ng picture, ay malinaw sa pagkakaintindi ko na parang ang narrative ay siya ay nagsasabi na bakit ganyan lang ibibigay niyo sa akin na mataas akong opisyal. Parang ganun. So ewan natin, malaman na kasi pagkat hindi itong katapusan, sapagkat lahat naman nagtatanggi, tinatanggi ng mga congressman na sila ay nagbibigay kay Discaya, tinatanggi naman itong dalawang senador na sila ay kasangkot sa korupsyon tungkol sa flood control projects. So bumawi agad ng House eh. <laughs> Pero pansin ko ha, yung House mabigat yung may ebidensyang inilabas. At the same time, maganda yung pagkakadaloy ng kanilang mga tanong na talagang nalabas nila lahat yung mga detalye. Hindi katulad doon sa Senate na talagang kulang. Parang meron lang talaga gustong tumbukin na agenda. Samantalang doon sa House, pinagbigyan lahat. Kahit yung minority, kahit yung mga alam naman natin na naka-Duterte, di ba? So, in a way, you had more meat coming from the House. So sana tayo nito ngayon, nagbabatuhan sila ng putik. Ang akin lang ganito, kahit nagpaparatangan sila, isa lamang sa kanila nagsasabi ng totoo at malalaman na natin yan. Sinasabi ni Senator Jinggoy, mag-take ng lie detector test. Ay, alam naman natin, lie detector test, meron din yung flow. Ang mini-measure naman yan, hindi yung nagsasabi ka ng totoo, kundi ikaw ay relax eh, o hindi stress. Eh, mga taong nininervyos, madaling magbagsak dyan. At ang mga taong sanay na magsinungaling at pathological liar, papasa dyan kasi hindi ka na nasistress kapag ikaw ay nagsasabi ng sinungaling ka, ng hindi totoo. Kung sanay ka nang magsalita, magsabi ng hindi totoo, eh, lulusot ka. So, hindi yung mga false positive at saka mga false negative dyan, malaki ang ano, nakabase kasi yan sa state of mind mo. Kung ika'y nininervyos, pwede kang ma-stress. Ang mini-measure doon ay stress. Di ba? So, anyway, may kakameron man tayo ng independent body na kay lilikha ni Pangulong Marcos. So, tingnan natin kung sino yung mga magiging kasapi nito. Balita ko eh, si Secretary Singson kasama at napapabalita din si Benjamin Magalong. Kaya lang pa si Benjamin Magalong, ibig sabihin mag-resign siya as mayor ng Baguio.
Kasi kailangan wala kang posisyon sa gobyerno dun eh. Di ba? Napapabalita din na si Nicolas Torre kasama din. So anyway, abangan na lang natin. Malamang lalabas yan anytime. So sana itong pagtuturuan na to, itong mga drama na to ay may maabot, may makarating, may pararatnan, may paroroonan, may kalalagyan. Kasi galit na ang bayan eh. Marami na ang nagtatanong. Maganda na rin itong nangyayari, sabi ko nga. In a way, maganda to, cathartic ito eh. Purgative, cathartic. Rites of exorcism. We want to expose the demons in our midst. Pero sana hindi hanggat walang napaparusahan. Huwag sana nating hayaang may mga scapegoat dito ang katuloy na Napoles, na Napoles lang naparusahan ng husto. Kailangan maparusahan lahat kung sino man yan. Maging yan man ay kamag-anak, kapamilya, kalaban, pare-pareho lang dapat ang pagtingin. Okay? Okay, so sana nakapagturo sa kanya kaisipan, haplos kami ang mga puso at napabago ang pananaw sa buhay, lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Sige, sa Biyernes ulit, tayo ay mag-usapang politika. Siguro yun, maaga ako na makakapag-live. Okay? Sige. At mukhang malakas naman ang internet dito sa hotel. Diba? Kita-kita na lang tayo ulit sa Miyerkules. Ingat po tayo lagi. Lagi yung sinasabi, UP naming mahal. Animo La Salle. Bye for now. Take care.